Guys, namalengke yung lola ko.
Oh.
Ayan yung, na, yung pinamalengke.
Pinamalengke. O, tapos dito sa akin. Dito, o, dito. Ayan, maglilinis tayo ng hipon. Ayan o, pawis-pawis pa si Wowa. May background pang madungis na bata. Ayan, ganyan. Tapos lilinisin natin yung ano, mga
Tinhi.
Hipon.
hipon. Ayan.
Eh, ano yan?
Ayan. Wala naman siyang tinae. Ay, wala siyang tae na marami. Ma pinili ko kasi yung ano, yung medyo malinis.
Gusto mo ba? Wala na. Ilaw pa yata ito, no, Lino?
Ayan. Oh, okay na.
Wala na? Ilaw pa to?
Hello, good morning. Namalengke tayo ngayong araw na to, kaya magluluto tayo guys ng pansit bato. Ano, mayroon binigay sa kapitbahay kaya lutuin na natin habang fresh pa. Ano, maggigisa tayo ngayon guys. Ayan, naka-prepare na lahat ng mga ingredients ko. Kunting ano, cabbage. Damihan natin yung carrots para magandang kulay nung ano, pansit bato natin. Ito sayote kasi nakalimutan kong bumili ng Baguio beans. Tapos naglaga tayo ng kunting ano, manok. Ano, hinimay-himay ko na at saka kunting karne lang na may taba-taba para mabango. Ayan guys. Ayan, umpisahan na natin. Guys, yung ano, uh, pansit bato, hinugasan ko muna kasi masyadong mayelo. Tapos, hahaluan ka nung ano, kunting sotanghon para mas masarap. Pag nagluto ako ng ano, pansit, kahit anong pansit, hinuhugasan ko talaga guys yung ano, pansit na lutuin ko. Para ano, sigurado ba. At saka medyo maalat itong pansit bato kaya iwas tayo sa sobrang alat. Hugasan muna natin, hindi naman ibinabad, basta hugasan lang natin siya ng konti. Ayan, umpisa na natin maggisa. Itong bawang. Kailangan maraming bawang para mabango.
Papulain natin siya ng konti para ano, lumabas yung amoy niya sa mantika para mas masarap. Tapos, ayan, namula na siya. Itong karne muna para hindi masunog yung sibuyas. Ayan. Pag namula na siya, saka ko ilalagay yung ano, sibuyas. Pag nagluto ako ng pansit, ano, naggisa muna ako ng gulay. Tapos, inaahon ko, saka ko, ano, lagyan ng tubig, timplahin. Tapos, ilagay yung, ano, pansit bato. Kasi, ano, mas masarap. Tapos, ilalagay sa ibabaw yung, ano, gulay niya. Pagka kakainin na, saka mo ihalo-halo. Ayun, okay na yun. Ganun lang kasimple. Gisa-gisa muna lahat. Tapos, ano, ihiwalay natin para mas masarap. Ayan na mga kalola, yung ano, ginigisa kong gulay. Ano, pinagsabay ko tong carrots at saka ano, sayote. Ayan guys, ano, ilagay ko na yung repolyo para ano, maluto na natin yung pansit bato. Halo-haluin lang. Tapos, ano, um, hindi ako nag guys. Para, ano, ito yung ilagay natin sa ibabaw ng pansit bato. Ganito ako magluto ng ano, pansit. Hinihiwalay ko lahat yung mga gulay. Saka natin ilagay yung sabaw na pinaglagaan ng manok kanina. Natin yung ano, sotanghon. Ayan, lubog na natin. Ito na siya guys. Malinis naman yung kamay ko eh. Ayan. Pero kasama na rin yan. Part sa pagluluto, may kinamay-kamay para mas masarap. Ganon daw yun eh.
Ayan. Hindi naman lahat, ano, sobrang linis. Ayan. Hayaan lang natin. Tapos, haluin lang. Ayan, luto na siya. Patayin na natin yung kalan. Guys, isasalin na natin yung pansit bato natin sa lagayan. Tapos na, pwede na natin iserve. Uh, thank you, thank you sa ano panonood, sa mga natutuwa. Ano, paki-share na lang at likes, tsaka subscribe. Salamat. Ito na yung niluto natin na pananghalian nila. Thank you, thank you. Bye-bye and God bless. Bye-bye sa inyong lahat. Salamat sa panonood.